Yo, what's up mga kahani? Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Ito nga po pala ang Jessie Adventure. Panibagong araw, panibagong video tayo mga kahani. Yun, at magandang umaga sa inyong lahat mga kahani. Ang oras po natin alas 10. Yun, at sobrang init. Grabe. At samahan niyo po ako na mamandaw ng silo ng panglabuyo mga kahani. Yan. At sana mayroon tayong mahuli. At tignan natin yung ating mga silo. Nagumang pa ako ng silo ng panglabuyo mga kahani at yun nga, sana mayroon tayong mahuli mga kahani. Yun, at sa mga bago pong napadaan sa aking YouTube channel, palike and share naman po ng aking video at pasubscribe. At huwag niyo po sanang skip yung ads para tulong niyo po sa amin mga kahani. Yun, at samahan niyo ako mga kahani. Tingnan natin yung ating mga silo. Dito lang sa kabalubaran itong aking mga silo mga kahani. Maraming balubad. At kasama pa natin yung ating aso. Yan. Tingnan natin yung mga nilagay nating trap ng labuyo dito. Ilan lang yung silo ko rito mga kani. Apat ata, lima. Yan. Dito yung unang titignan natin mga kahani. Yung silo natin. Diyo! Umigkas mga kani yung aking trap dito. Tingnan natin baka sakaling may huli. Nako, nako, wala mga kani. Ayan yung aking trap mga kani. Oh. Meron pang hukon ng balubad. Ito yung aking silo. Pagot mga kani na napatid yung ating silo. Ayan yung kanyang kuan. Hindi man ibon nang nahuli nito, kundi baka bayawak mga kani, kundi kuan, kung may nagala na aso rito baka aso. Yan o, napagot mga kani oh. Sayang. Hindi na natin lalagay yung trap natin na yan. Ayan o. Tingnan na pa natin yung ibang trap natin mga kani. Dito mga kahani, meron pa tayong trap dito. Sayang yung isang silo natin doon. Nakapagot. O, ito hindi man nakahuli mga kani. Ayan o. Kuwan lang siya. Ayan. Ayan yung kanyang batikwasan. Wala man lang huli. Kahit na ibon man lang sana mga kani. Kahit ibon man lang sana mga kani yung mahuli natin. Hindi pugo. Para mayroon tayong pang-ulam. Yun, puntahan pa natin yung ibang trap natin. Sana mayroon ng huli.
Dito yung isang trap ulit natin mga kaani. Tingnan natin. Yun mga kaani, may nasisilip ako. Yun o, migkas. Tingnan ko natin. Tingnan natin baka sakaling may huli. Eh, ayun. Ayun, yung may huli nga mga kaani. May huli, bayawak mga kaani, ano. Yan yung aking ko ng trap mga kaani. Oh. Yun yung aking bayawak mga kaani, oh. Hindi pa naman kalakihan na bayawak to. Oh, maliit pa. Oh, yan. <laughs> Tapang niya mga kaani, oh. Yan, nahuli siya. Sa paa siya nahuli mga kaani, ayun, oh. Puro batikwasan kasi yung trap ko mga kaani. Yan, oh, pang paa talaga yan. Yan. At yan yung nahuli. Bayawak. <laughs> Buhay na buhay pa, oh. At alisin natin mga kani. Bawal kasing hulihin yan mga kani. Kaya ang gagawin natin dyan, i-release natin. Yan, oh. Yan. Pang kwanto mga kani sa tansya ko, nasa pangkalahating kilo. Tapang niya. <laughs> Yan, oh. Grabe. May kwan pa siya mga kani, yung kwan, ampas. O yung kwan ng aso, yun, oh. At dakmain lang natin yan mga kani. Tingnan lang natin yung, huhulihin lang natin yung kanya. Malaki na rin siya mga kani. Oh, ayan, kaso matapang. Yan, oh. Hawak natin yung buntot niya. Alisin natin. Itong kwanto, hindi ko alam na may bayawak dito mga kani. Gulod dito. Hindi naman malayo sa sapa to. Sa mga sapa. Siguro nag-iikot tong bayawak na to. Naghahanap ng pagkain kaya yan nahuli. Papawalan natin to mga kani. May mga video na rin ako na kwan dito sa aking Facebook ay sa aking YouTube channel na mga pinawalan ko na ganito. Yan, oh. <laughs> Kakagat siya mga kani, oh. At hulihin natin siya mga kani at alisan natin ng pan. At dakmain lang natin. Sana hindi tayo makagat. Kasi kapag nakagat tayo dyan, ako, delikado. <laughs> Delikado yan mga kani pag nakagat tayo. Masakit yan mga kat. Dakmain natin. Biglayin lang natin mga kani. Oh, yun. Oh.
Oh, rico, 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 rico. Mga kahani, yung bayawak, naalis na natin doon sa may trap. At sa paa siya nahuli, ayun o. Yan siya. At papawalan na natin mga kahani. Bawal kasing hulihin ito, kaya kailangan natin siyang pawalan, i-release. Yan o. Yan. Ilapag lang natin dyan mga kahani. Yan, tapos patatakbo yan. Oh, yun na. Yun na. Oh. Yun na. Tumakbo na siya mga kahani. Pababa dun. <laughs> Ayos. Nakawala na rin siya. Yun mga kahani. Inilagay ulit natin yung trap natin. At doon na malupot pala yung bayawak mga kahani doon. Yun. At tara na. Mga kahani, tingnan natin yung ibang trap natin dito. Yung iba mga kahani, hindi ko na binidyuhan at walang huli. Wala naman tayo huli yata ngayon, kahit na ibon man lang sana. Yung isang trap natin mga kahani, wala rin. Wala rin huli ito. Yun o. Yan. Walang huli. Ayun. Mga kahani, at hanggang dito na lang po yung ating video mga kahani. Wala tayong nakuha mga kahani. Mayroon naman mga kahani yung pinawalan natin na bayawak. Kaya lang wala tayong nahuli na labuyo, kundi kahit na mga ibon man lang sana na pang-ulam. Yun. At yun, pinawalan natin yung bayawak mga kahani kasi bawal manghuli ng ganun. Yun mga kahani, at sa mga bago po napadaan sa aking YouTube channel, pa-like and share naman po at pa-subscribe, at huwag niyo po sana skip yung ads para tulong niyo po sa amin. Yun lang po at magandang tanghali na po sa ating lahat mga kahani.